Yan na po ang mga bumbero, mga idol, oh. Yan. Shout out. Yan. Yan. So, yan, oh. So marami ng bumbero ngayon, mga idol. Yan. Mga idol, oh. Yan ang sunog dito. Akala ko kanina, mga idol, ay sa ano, Barrio Los. Pero pinuntahan natin para malaman natin kung saan. Yan, oh. Nasa ano para kan ano, Kamagong. Yan, Kamagong Cebu, Kamagong Lahug. Yan, Kamagong Lahug, Cebu City. Yan ang nasusunog. So malapit lang to sa Grand Con, mga idol, malapit sa Grand Con. Yan. So pinuntahan lang natin dito, mga idol, para maklaro nato kung asa gyud dapit. Yan, pasensya na, mga idol, medyo ano, biglaan lang tong vlog natin ngayon. Eh, nagpost ko kanina sa ano, sa short video natin. Nakita ko sa ibabaw ng bahay, parang nandito sa ano, parang malapit lang sa eskwelahan. Yan, akala ko sakop sa Barrio Los, pero sakop pala ng Lahug. Yan. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Medyo mainit na ngayon. Yan, so pauwi na lang tayo. So, ang klaro, mga idol, ay sa ano, sa Kamagong, mga idol, Kamagong. Kamagong Lahug, Cebu City ang sunog. So, thank you for watching, mga idol. Pauwi na po tayo. Yan, bye-bye. God bless.